Ilalagay ko muna dito. Yan, nagsalita ko sa inyo. Yung binili ni Lola is pork chop. Kaya mainit pa kayo ni Lola kasi kumukuha ko pa ng so, ito ng cucumber. Tapos, save ko muna, syempre, yung card ni Lola. Hula, hula, hula! Hello! Nandito na naman ang Inday at maggugulo na naman tayo dito sa labas. Joke lang. Guys, nandito na naman ako sa labas. Naglalakad na naman ako. Kakagaling lang namin ng market ni Lola. Tapos, sabi niya, si Lola iniwanan ko lang doon. Siya na lang mag-uwi mag-isa. Siguro maabutan ko pa yun. Pinabili niya ako ng lunch niya. So, kaya, eto, dali-dali naman si Inday na pupunta ng Fairwood. So, isama ko kayo sa daan ko guys na papakita ko sa inyo. So, so, eto guys, naglalakad na po ako pababa dahil pupunta po ako sa Fairwood. So, tatawid na lang ako dito para hindi na ako tatawid sa traffic light. Since, ano naman, naka-stop pa yung traffic light para diretso na kaagad ako dito sa Fairwood. Kasi sabi ni Lola, gusto niya kumain ng pork chop. Favorite niya. Pabago-bago ang desisyon ni Lola. Kaloka. <laughs> Kaya eto, dali-dali si Inday. Ang lamig-lamig. Ayan guys, so, ang daming tao. Brr, balot lahat ang mga tao dito. Tapos ngayon, ako'y nandito na. Ayan, papasok na po ako. Ayan, malapit na po tayo. Ayan, si Lola nagantay sa labas. So, ayan, dito ako ngayon at pipila agad, syempre, para makapila kagad. Tapos yung pipiliin ni Lola, yung pork chop. Ayan, oh. So, ngayon, oh, pila-pila muna tayo. Oh, ewan ko anong pangalan. Si sa pork chop. Ayan. Lemon. So, hot lemon water daw yung gusto ni Lola. Yung drink. So, ayan po, nakapila po tayo. Ayan, tingnan niyo naman, ang dami kumakain. Ayan. So, nandito pa tayo sa linya kung saan ka, kuha tayo ng order. So, ayan guys. So, pipila na ako. So, akin na, malapit na ako. So, ayan, antayin ko pa. Tagal-tagal ni Lolo. Ito yung gagamitin ko pang bayad. Ito yung octopus card. Tapos, itong orange naman is membership card dito sa Fairwood. Tapos, ito na. Ah, the pork chop. Say up. Ay.
Y 六啊四，喺度四五六四個煲仔飯。
Wait lang daw.
誒熱奶茶啦，
Ah, uh, this one.
唔該。係。
Ah, uh, hot lemon water. Take away. Kaya. Pat patato.
Thirty-seven.
So, ayan. Bayad tayo na pat. Ah, can I have a receipt, please? Thank you. Tapos, humingi po ako ng resibo. Okay. So, eto, pipick upin na natin. Pupunta na tayo dun sa pick up counter. So, ayan. Tingnan nyo, ang daming kumakain dahil lunchtime na. Tapos, ma-observe ninyo, marami na namang mga matatanda. Charot. So, ayan guys. So, yung number ko is one five six seven. So, aantayin ko yung one five six seven. So, habang nag-aantay ako, ikot-ikot muna ako dito. So, thirty-seven. Tinitingnan ko yung ticket ko. So, wait lang. At iaano ko muna yung, yan, grabe yung, um, wait lang. Wait lang. At i-arrange ko muna itong, ano ko. Tingnan nyo, parang Christmas tree. Ganyan talaga kami nag-market ni Lola. So, isi-safe ko muna, i-safety ko muna tong card ni Lola. At ilalagay ko muna dito. Ayan. So, hinihingi ni Lola. Ayan. Wala pa siya yung pangalan ni Lola kasi kinukuha ko siya sa pangalan ni Lola. So, ito na yung number. Tapos, i-search ko muna, syempre, yung card ni Lola. Kasi, syempre, para safe naman yun. So, di ba? Kasi, alam niyo na, kung hindi natin ingatan yung gamit ni Amo, eh, baka tayo ma-chowla. Guys, nag-aantay pa tayo ng ating, ating order. So, habang tayo ay nag-aantay, so, tayo muna tayo dito sa gilid at manood muna tayo sa kanila. Ayan. So, ang dami namin nag-antay. So, wow, ang daming number. one five six seven. Ang layo pa sa akin. Ayun o, pang two, four, six. Ang layo-layo pa, guys. Ayan, sobrang busy ng mga crew sa siya. one five six seven. Wala pa yung number natin. So, antay-antay muna tayo saglit. So, ayan. So, syempre, makiupo muna tayo. Ayan si auntie, tapos nang kumain. So, eh, upo muna tayo dito habang nag-aantay tayo. Ayan. So, see you na lang mamaya kasi nakakahiya ang video-video dito sa loob. Nag-appear na po sa screen yung numbers ko. Number ko, ayan na po. At saka kukunin ko na po siya. Ayan, Regina po. Pangyaw.
Liko. Aya. Thank you. So, ayan na. Ito na yung order ko. So, ngayon, ako'y palabas na at bibilisan ko yung paglalakad ko. Ayan, kita nyo, oh, ang dami. Puros matatanda ang kumakain. So, tara na guys. Ako'y lalabas na. Bilis-bilisan ko yung mga steps ko. Kailangan kong lakihan para makarating kaagad ako sa bahay dahil si Lola ay gutom na. <laughs> So, ayan. Ako'y aakyat na dyan. Ayan, nata-, natabunan yung tower ko. Tower ko, ko. <laughs> Tower kung saan nakatira si Amo. Guys, teka lang. May pakita ko sa inyo, guys. Sobrang kaawa ni Lola, oh. Ayan, ilang taon na kaya to? Diba, oh. Grabe.
Oh no!
Nakatuba na si Lola. Wawa naman Lola, no? So, hanggang dito na muna yung video ko, guys. At huwag na muna natin masyadong habaan. So, hanggang sa muli. Kung ikaw ay nanonood, maraming salamat. Salamat po. Ay, ang ganda eh. Ah. Hmm. <laughs> Ay, hiningal ako dun ah. Siyempre, gulat ako. <laughs> So, alright. Push.